Mga idol, ano kayang prutas to? Ayan o. Nakikita nyo naman dahil bunga. Nakakain kaya to mga idol? Ayan, nakikita nyo oh. Kasi kung hindi ito nakakain mga idol, ay putulin ko na to. Ayan. Ayun oh, oh, ang dami. Hinog na eh. Hinog na mga idol. Kita nyo naman oh. Ayan oh, yung iba maribalang na. Masarap kaya ito mga idol. Oh. Ano kayang prutas to? Walang kumakain mga idol ay. Kaya nagkakahinog lang oh. Ayan oh. Comment lang kayo mga idol kung anong prutas to. Ayan oh. Masarap kaya yan mga idol pag kinain. Ano, oh. Hinog na. Pwede nang anihin mga idol. Oh. Dami. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Oh. Ano kayang prutas yan mga idol? Nakita nyo naman. Hanggang baba oh. Oh. Ayan mga idol. Comment lang kayo mga idol. At huwag nyo kalimutan i-subscribe at i-follow na lang itong video na ito. Comment kayo mga idol kung anong prutas yan.